Good morning, good morning. Atong video, guys, karon na papasok na naman tayo sa trabaho. Duty na naman tayo sa trabaho. Okay guys, papunta tayo sa bridge ng Santa Rita. Maambon-ambon, mga ka-idol, karon, no. May fogs, oh, fogs. Maambon-ambon, grabe fogs. Baga kay fogs. Guys, ay papakita ko sa inyo yung tulay sa Santa Rita. Let's go, 1, 2, 3. Okay, malapit-lapit na tayo, mga ka-idol. Ito na ang tulay sa Santa Rita. Rita, mga ka-idol, papunta na naman tayo sa Salawagan. Ang trabaho natin, mga ka-idol, no, security guard diri sa Libertad, Quezon, Bukidnon. Andito na tayo sa Salawagan. Ang sunod nito, mga ka-idol, Quezon na. Yan ang pinagdutihan ko na sa Libertad. Andito na tayo sa Salawagan, mga ka-idol. Mao na yung covered court nila dire. Dako kay nga akasya. Then papunta tayo sa oval ng Salawagan, dire sa tubang ng Central ng Elementary ng Salawagan. I love Salawagan. Mao ning oval nila dire. Mao ni, mga ka-idol, ang eskwelahan dire sa Salawagan. Naa ta diri karon sa oval sa tubang ng Central Elementary ng Salawagan. Okay guys, padulhog na naman tayo dire sa papunta sa tulay ng Salawagan. Mao ning eskwelahan ng high school dire sa Salawagan, guys.
Tulay ng Salawagan. Then susunod na tayo sa Libertad, guys. Paakyat na tayo. Okay, mga ka-idol, andito na tayo ang pwesto ko. Dito ako nagjo-duty sa Libertad. Pakita ko sa inyo yung mall ng aking pinagdutihan. Diyan ako nag-duty, mga ka-idol. Okay, maraming salamat, mga ka-idol, no?